Nagtulungan ang mga volunteers noong linggo para linisin ang mga bastos na anti-Korean messages at graffiti sa ethnic Korean neighborhood ng Okubo sa Tokyo, Japan. Kahit na hindi nag-stage ng anti-Korean demonstration sa lugar na iyon ng mga far-right groups mula pa noong Setyembre, nakaengkwentro pa rin ng anti-Korean graffiti sa halos 50 location sa loob ng neighborhood ang nagpapatrol na citizen groups na gaya ng Norikoenet. Pinag-usapan ng mga grupo ang issue na ito kasama ang mga autoridad sa Shinjuku Ward Police Station sa Tokyo. Ginamit din nila ang social media pati ang Twitter para isumpa ang mga graffiti laban sa mga Koreano. Hinugasan ng grupo ang mga palatandaan ng tindahan, pader at iba pang lugar na nababoy ng pintura at markers. Isang Japanese na volunteer na tumulong sa pagbura ng graffiti ang nagsabi na ang graffiti mismo ay hindi magandang tingnan, anuman ang mensahe nito, at umaasa siyang ang lipunan ng Japan ay magsasama-sama sa pagtayo laban sa diskriminasyon.